Ay, ayan, bago tayo mag-start. Ay, hindi makita ito. Talbos. Nagtalbos ulit kami ni Mother. Oras na po is 6:14 pero gabing-gabi na kasi short ngayon ng araw. Ayan. Pupunta ko dun sa baba, dun sa kalsada. Buti lang dun sa baba, hindi sa taas. <sighs> Kasi po, meron dun baba ang yung sasakyan. That's how farmerslife. So, yan po ang daan. Kung itututok ko sa aking mukha, hindi ko na makikita yung ano, daan. Kaya dito sa daan tayo <laughs> mag-ano ng camera. Sabay silaw. Ay, naku po, how farmerslife is. But it's okay, hindi po ako nagre-really. Basta mabenta or mabili po ang aming talbos para meron ulit tayong babaunin sa paaralan. Yes po. Sa totoo lang po, itong talbos ni Mother ang pinagkukunan ko ng aking allowance kung pumupunta na sa paaralan. Ayan, meron dito yung nauna ko binuhat, tapos ito. Yan, dalawa na sila. Ay, nako. Meron pang dalawa pero pag ano namin ni Mother. Gumamit tayo nito para i-support. And yeah, that's it. Fancy. Ito naman po yung ano, iba. Binabalkot namin. Ganito po namin balkutin. Meron pang idadagdag. Hello, kalabasa. Mama, mama. Bigyan na ito. Ano?
So, ayan na. Ganito ko na bubuhatin dun sa baba. Babalkutin na naman ni mother yung bubuhatin niya. And yeah, let's go. So, ayan na po ang talbos namin. Yung kulang pa nung isa, yung isang ganito, babalkutin, ay binabalkot pa ni mother. Yes. And sana mabibili po yan ng makatarungang presyo sapagkat tayo po ay nagkagabi-gabi para manalbos at para meron tayong, ay nako, alam mo na, babaunin sa ano. And yes, tinakpan ko kanina yung pangalan pero Lander po ang ating pinapangalan. Lander. The name of my brother. Since we start getting sayotetops, that's what we, yan na po ang pangalan na ano, binibigay namin. That's all. Let's go home.